Kamusta po ulit kayo, mga kaibigan, at tayo ay mag-uopinyon na naman dito sa mga bintang ni Digong Duterte kay BBM. At titingnan natin yung kanyang ibinibintang kay BBM na flood control. Ating titingnan kung yung bang flood control niya eh napakadami ding alam niyo yun, mga anomalya at mga malaki ding pera, mga kaibigan. Kaya ito po, simulan natin, kadugsong ito ng video kanina at idadagdag natin dito yung mga parang sinasabi kanina na tanggalin na lang daw yung 75 billion. <laughs> So ayan mga kaibigan ha, panoorin natin to at nang magising yung mga DDS at nang bumalik sila sa kanilang dating masaya, di ba? At makulay na buhay, hindi yung parang zombie-zombie. <laughs> Tutulungan natin ang mga DDS na mag-normal ulit yung kanilang buhay. Ito, panoorin natin itong video na ano ha. Ito sa Senate hearing ng Senate deliberation ng project na 2019.
Mr. President, just to continue the discussions, I feel there's a little bit of some loose ends. And I was talking to Senator Binay, and <clears throat> we both agree that there are some loose ends that we need to clarify. Ang tanong ko po, Mr. President, yung 75 billion, sino nag-identify ng mga projects? But how can they submit in the NEP kung walang identification ng projects?
Yes.
Sir, the bigger concern, Mr. President, paano lang i-implement? So mapupunta sa unused yan. Because DPWH precisely did not know that 75 billion worth of projects had been added.
Oo.
May budget, walang project, paano lang i-implement? So mauwi sa unused.
Mr. President, Mr.
Ang gustong malaman dito ni Senator Ping Lacson, kung galing sa DBM yung mga gagawin ng DPWH, eh lumalabas mga sila na rin yung <laughs> mga engineer doon. <laughs> Oh, sila na ang gumagawa ng tulay, mga pathway ng kalsada, 'di ba, ng mga right of way na dinadaanan ng mga sasakyan. Oh, sila na ba gumagawa ngayon? <laughs> Aba, pambihira ano, mga DBM ano? Matindi na talaga yung DBM. Sakop na pala nila noong 2019 yung trabaho ng <laughs> DPWH. Inuunti-unti na nilang gapangin, mga kaibigan. <laughs>
President, it is in the NEP. It is identified.
They validated it. Secretary Villar says it is listed. It will be validated. It's not a lump sum 75. It's line item, itemized.
So, Mr.
These are line item projects.
President,
How were they able to prepare to implement the 75 billion worth of projects kung hindi galing sa kanila?
Kaya nga eh.
Sino nagplano ng mga proyekto na hindi galing sa kanila?
correct. Correct. That's
Paano i-implement yung walang plano?
Di
These are line item infra projects that are in the NEP that will be validated and
Who planned? Who made the planning, Mr. President?
infra projects, di mga tulay talaga yan. Mga malalaking mga makakasama dyan yung mga expressway. Diba? Yung mga bagong ginagawang kalsada, DBM na ngayon. <laughs> DBM nang nag-inspect ng mga <laughs> bakal-bakal. <laughs>
there's ongoing validation of the 75.
Pabalid.
Mr. President, just to follow up, Mr. President, in the news reports, there were a few flood control projects that were
It's not a lump sum, no?
An?
identified. No, I just want to know, Mr.
Nako, patay ka dyan.
President, if are those flood control projects included in the annual investment plan? Because the annual investment plan is the step one. Eh. Before you can even formulate all of those projects, the step one is the annual investment plan formulated by the Regional Development Council. I'm just curious, Mr. President, because the budget process comes from the local governments themselves. So kasama ba ho itong mga pinag-uusapan sa annual investment plan?
Oo. Di masagot mga kaibigan.
The DPWH, Mr. President, is in the process of validation of the 75 billion.
Nako. Pinoprocess pa nila yung validation.
Pinaprocess pa.
Paano ma-implement yan? Eh, pinoprocess pa yung binavalidate pa nila.
When are you going to finish?
Lahat sila confused eh, ano, kung saan nga ba galing yung 75 billion na yun na bigla na lang ang parang lumutang sa kanila at binulaga sila kung paano nga nila maipapaliwanag yun. Saan nila ilalabas yung mga projects na yun, yung kung ano mang infrastructure yun. Oh. Walang may idea sa kanila eh.
We're passing the budget
Parang ngiyaw-ngiyawan lang.
Mr. President, this is the best argument against cash-based budgeting.
Cash-based kasi.
Kasi ngayon pa lang pinoprocess yung validation ng mga projects na nakalista na sa NEP.
Ayun.
I wonder how they will implement such projects.
Dapat may plan. Talagang ano yan.
They're completing the process of validation, Mr. President, and will submit it to us within the week. Within the week.
Yan, may pangakong within a week daw.
Who did the planning, Mr. President?
Yan, isa pang mabigat na tanong.
Naturally, pagka meron kayong implement project, may planning yan eh.
Walang makasagot eh, no?
So who did the planning?
Walang makasagot.
Yes.
Ay, hindi ko alam. Hindi ko masasagot. Hindi ko alam yan.
<laughs> Hindi ko masasagot, hindi ko alam yan. <laughs> Yeah, kita mo ha. Sponsor pero wala siyang ka-idea-idea. Yun, hindi daw marunong magtago. <laughs> Nabuking kasi mga kaibigan. <laughs> Nabuking. So ito nga yung ano, yung malamang kasama ito dun sa hindi approve ni Digong na DPWH na pondo. Hindi daw marunong magtago eh. <laughs> Nahuli tuloy. O, kita nyo ha. Oh, mukhang si ano yun, si Senator Angara yung boses na yun.
Yung
Di kayo marunong magtago. <laughs> Oh.
ano ba yun?
Di ba? Insertion talaga mga kaibigan, na nahuli lang.
So what is the response?
Yes, give it to my office. I cannot answer that. I don't know who planned it.
I cannot answer that. <laughs> I cannot answer that. <laughs> Talaga.
Ping.
Wala, walang makakasagot talaga yan. Ano?
Oh, paano? Hindi ko masasagot yan.
Oh. Di talaga masasagot yan.
Yes, session suspended.
Nako.
Paano, Ping?
Yun.
Hindi ko masagot yan.
<laughs>
Hindi na nila masagot eh.
Oh, hindi rin daw nila masagot.
Paano yun?
<laughs> Ng DPWH. At kasi nga kung DPWH yun, ay pamilyar na pamilyar na sila. Wala silang idea na nagkaroon ng 75 billion doon sa pondong kanilang ano nire-request. Oh, ay di insertion din. Diba?
Senator Villar is recognized.
Mr. President, that is already a policy of the DPWH. In fact, they already have purchased their own, they're purchasing.
Ah, 2019 pa lang. They're purchasing their own <coughs> dredging machines. And every year, so you purchased already. They already have their dredging machines, engines, what do you call it, equipment. And they're already doing it internally. Not to, but then,
Pero bakit katakot-takot pa rin yung projects ng dredging?
Ano yun? Wait, sandali. The dredging you're referring to is in the NEP or the GAB?
Well, we're talking of the NEP and the GAB.
Parang ano
May maraming dredging.
2019 NEP, 2019 GAB.
Are those your projects or?
Flood Management Services Program,
Ayan, oh.
114 billion pesos in the NEP.
Mr. President, in the submission of the DPWH, the only dredging included is if it's included in a studied, agreed on master plan. If there are dredging projects in the GAB different from the submission of the DPWH, that could have been an amendment to the original submission, which they would need to vet. If you want to take out all the dredging, I will agree so that we can put it to the HFEP, to the DSWD SLP workers who are being, or additional equipment. I agree. Tanggalin natin.
Ito po,
Oo. <laughs> Tanggalin natin yan kung nakikitaan mo <laughs> ng hindi maganda.
2014, 36 billion.
Yan.
2015, 49 billion. 2016, 64 billion.
No, saan ba yung
2017, 80 billion. GAA 2018, 141 billion. And then 2019 NEP, 133 billion.
100
Puro billion ito, Mr. President. Eh,
billion ano, mga kaibigan. Billion-billion din ng pondo pala ni Digong sa flood control, ha? <laughs> 'Di ba? Paano ngayon na ano, paano ngayon sasagutin ni Digong 'yan? Mga tao nagagalit. O yan, nagbubu. <laughs> Oh, billion-billion din pala. Oh, kayo mga DDS, ipaliwanag nyo yan. Billion-billion ang perang ginugol din ni Digong. Oh, may nakita ba kayong isang flood control na nagtagumpay? Wala. <laughs> Oh, pambihira kayo.
kung bumili na tayo ng dredging, katakot-takot na dredging machine ito.
Oh, tama. Kasi kung ay aabot, parang kinuwenta ko ito kanina, 737 billion ay wala yan. Napakadami ng dredging ano nun, machines. Oh, sabihin natin isang dredging machine eh 10 million. Ay 737 million ang ano niyan eh, nagastos. Oh. Si ano nga, tama si Senator Ping, napakadami niyang ano, napakadami niyang dredging machine na mabibili.
Bakit ba ano pa kumokontrata pa ang gobyerno at parang nagbabayad pa sa isang kumpanya, nagha-hire pa, ay kaya naman bumili bilyong-bilyon ng pera. Oh, ay di corruption yan, alam na. <chuckles> Alam na mga galawan diyan, kumikomisyon, oh. Sasabihin ni Digong na walang korupsyon sa kanyang ano, mamaya papakita natin ang report diyan.
Lahat na lang ng dredging, ito po ang suhestyon ng DPWH, gawin na lang capital outlay, bumili na lang ng equipment, at kayo ang mag-dredge.
Tama.
Do you have the people to do it?
Special office.
You subcon with the labor, but the machines are yours. So by administration. Eh baka may ano din yun.
Tao lang.
<laughs> No.
Eh baka kurakot din.
Korupsyon din. <laughs>
Job order na lang nila yan.
Oo. Yun.
PJO na lang nila.
If you want to amend the dredging na sinasubcontract, you can just change it to capital outlay to be purchased by government, and then they will do it by administration sa LGU. I'm not sure if it's going to be any better. So, <laughs> this country.
Wala wala din nga tiwala si Senator Loren Legarda sa bansang ito kasi sabi niya, I don't know if it will work any better. This country is hehehehe. Oo. <chuckles> Wala siyang tiwala din talaga mga kaibigan sa mga, alam mo yun, mga kontrata nga ng gobyerno. Diba? Alam niya ang corruption eh. So, kung sinasabi niya yan, eh di sa administrasyon ni Digong may corruption din. Oo. Sasabihin ni Digong malinis, kayo mga DDS malinis ang pagiging presidente ni Digong. No, marumi. Oh. Madaming kalokohan yan mga kaibigan. Yung Pharmally at yung mga cronies niya na Chinese. Doon napabigay ang maraming projects. So yun ang mga ginagawang tulay. Napabigay yun sa mga Chinese contractors. <chuckles>
Naturally, pagka meron kayong implement project, may planning yan eh.
Tama.
So who did the planning? Yes.
Tama.
Ay, hindi ko alam. Hindi ko masasagot. Hindi ko alam yan eh.
Hindi ko alam, hindi ko masasagot yan. <laughs> Hindi ko alam, hindi ko masasagot yan.
Nahuli kayo kasi hindi kayo marunong magtago.
Oh. Hindi marunong magtago. <laughs> Rinig na rinig niyo ang usapan ha. Buti na lang malakas yung mic.
Pakita nga niyo mamaya yung sa akin yung 70, yung 75, hindi pa lang.
Oh.
Meron kayong breakdown. No, hindi yung 75 na hindi 480.
Mamaya dito sasabihin, maririnig ninyo.
Ano ba yun?
Ano na lang, wag na lang isama. <chuckles>
Do you have the 75?
So what is the response?
Please, give it to my office. I cannot answer that. I don't know who planned it.
Ping. Oh, paano? Hindi ko masasagot yan.
Hindi ko masasagot yan.
Yes, session suspended.
Yan, session suspended na mga kaibigan.
Paano, Ping? Hindi ko masagot yan. Hindi na nila masagot eh.
Yan.
Paano yun?
Imagine niyo, DPWH na yung nandun, hindi rin makasagot. Hindi man lang din makapagbigay ng kung ano nga yung 75 billion na yun. Wala silang idea eh. Kung sa DBM man ay nanggaling yun, dapat nagbigay din ng DBM ng plano. O ito, meron dong sabihin natin isang tulay na dapat gawin yung 8 lanes. <laughs> Oh. <chuckles> Ang laki nun. <laughs> Oh, eh, wala namang ganun eh. Kaya nga yung DPWH eh nasa dilim. Wala silang makitang liwanag dun sa katanungan, di ba? Mamaya iimik na dyan mga kaibigan. Tanggalin na lang yung conversation.
Tanggalin mo na lang.
Yan o. Narinig niyo mga kaibigan, tanggalin mo na lang. Para bang ano eh. Alam mo yun? Parang nagluluto lang ng sinigang. <laughs> Tanggalin mo na lang yung okra. <laughs> Parang ganun lang sa kanila eh, di ba? Billion-billion ang usapan eh. Parang ano, wag ka na lang bumili ng ano, ganito. Ano na lang, ito na lang. <laughs>
No. Tanggalin mo na lang, Ping.
Oh. Yun na, rinig na rinig nyo.
Tawagin mo sa opisina.
O, tawagin mo sa opisina.
Okay daw, tanggalin.
Pwede daw tanggalin.
Tawagin mo na si Diokno sa opisina mo. Ano ba ito?
Yan, oh.
Sabihin mo, tatanggalin ko to. Ano? No, he's gonna ask me. Payag
I mean, ibig sabihin, paano nga na lumabas yung 75 billion na yun mga kaibigan, di ba? Isang napaka ano yun, parang multo na lang na bigla na lang <chuckles> nagpakita. <laughs> Paano nga, di ba? Eh, tapos ngayon ang usapan nila, pati pinatatanggal na lang ng ganon-ganon. Ano ba yan, parang nagsulat ka lang sa blackboard at inerase mo, ganon lang ba yun? Oh. Nakakaano talaga eh, na yung insertion talaga nangyayari yan sa lahat ng administrasyon. So, ang inaano ko nga lang dito, yung iba eh hindi naniniwalang walang korupsyon si Digong. Oh. Meron yan mga kaibigan korupsyon, wag niyong parang ikubli yun. Meron yan.
Hindi mawawalan yan.
Ba kayong tanggalin daw? Kasi ba kayo mga, hindi ko nga patingin nga ng mahiwagang 75.
Oh, kita nyo?
Hindi.
Patingin, sabi ni Loren Legarda, patingin ng mahiwagang 75. <laughs> Oh, mahiwaga nga talaga, isang galing yan. Di ba? Mahiwaga, ibig sabihin, ano yun? Talagang sila eh, anong tawag dito, nahihiwagaan, nagugulumihanan. Bakit lumutang yan sa kanilang ano, budget? Oh. Ah, rinig na rinig niyo, patingin nga ng mahiwagang 75, sabi ni Loren Legarda. <laughs> Di ba?
Yung NEP, iniba na nga sa GAB yan eh, di ba?
Oh.
Nag-evolve na yung figure eh. Iba na yung stripes.
Oh, kita niyo mga kaibigan na meron talagang nag-i-insert ng mga ano diyan, ng mga tao-tao sa Congress kalimitan nga yan mga kaibigan na yan eh, alam niyo na kung sino man nga nagsingit na yon, eh di nung panahon ni Digong, eh sino bang Speaker of the House? O si Alan Peter Cayetano. <laughs> Yun ang sisihin niyo. <laughs> Oh, siya yung nagsingit nun sigurado mga kaibigan. Oh, may basbas niya yun, di ba? Malabong hindi niya alam yun kasi siya ang babagsakan ng 75 billion na yan, siya ang babagsakan niya. Kagaya ngayon, oh, kaso-kaso kay Speaker Romualdez, oh, kina Congressman Chua, oh, kina Quimbo, di ba? Oh, ay kung yan ay nahalungkot noon, ay di may kaso din tong sina Cayetano. <laughs> Oh, kaya ano yan mga kaibigan, talagang yan eh, sabi nga eh, nangyayari talaga yan, ganyan mga kura-korupsyon. Ito, tingnan nyo kay Digong ha. Oh, itong kay Digong na to mga kaibigan, eh, itong administrasyon ni Digong, ito eh ano din nga talaga, parang anong tawag dito, mancha din ng korupsyon. Hindi yan ano, hindi yan mawawala ng anong tawag doon, mga katiwalian na ginawa. Di ba? Marami rin katiwalian yan. From mayor to, yan nga, presidente. Oh, kaya huwag niyong iisipin, yan ay parang pure. <laughs> Yun ay parang perpektong tao na hindi nagawa ng kalokohan. 'Di ba? Huwag niyong iisipin yan kay Digong, gumagawa ng malaking kalokohan yan. Eh, yun na lang mga kabalbalan niya sa mga pagpatay ng tao, yung pagtatanim ng ebidensya, sa kanya ng bibig nanggagaling, pero bakit niyo pa rin pinaniniwalaan? Diba? O ito, DPWH under Duterte, corruption, politics, slippage, mar many projects. O, dumihan yung kanyang mga proyekto ng korupsyon. O, anong sabi niya? Ang sabi niya, "I assure you, this will be a clean government." O, President Rodrigo Duterte. Ay, hindi nangyari yung build, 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 budol, budol, budol. <laughs> Ang nangyari. Di ba? Napakadami na rin namang cronies ni Digong, mga kaibigan. Di ba? Dapat niyong malaman yan na maraming ano yan, talagang nangurakot sa panahon niya. Oh. Wag na wag niyong iisipin na, alam niyo yun, parang napakatindi ni Digong sa korupsyon. Hindi niya kaya, mga kaibigan. Hindi niya kaya yung mga yon, yung mga taong yung napagkatiwalaan niya at nagtiwala din sa kanya. O, parehong ano yan eh. <clears throat> Tulungan yan eh. Tulungan. O, parang, I rub your shoulder, you rub mine. O, ganun lang yan. Tapos eh, syempre, abutan na ng, alam nyo na. Di ba? Lahat yan. Eh, sa US nga eh. O, ang corruption doon, eh, wala, hindi uso na ang una doon, di ba? Hindi uso ngayon. Ah, noon. Ngayon, usong-uso na corruption sa US. Di ba? Kaya, ay, ito pa si Digong, eh, sabihin natin na, syempre, dito ay maraming kontraktor na, di ba, suhol-suhol, bribe, bribe. Oh. Eh, hindi malabong hindi natanggap na suhol yan, mga kaibigan. <laughs> Di ba? Ayan, ay may mga bahay yan sa San Juan, may condominium na napakalaki. May napakalawak na lupa yan sa Davao. Oh, hindi pa natin nung alam ang ilang bahay niyan. Bilyonarya daw ang asawa. Oh, paano naging bilyonarya yung asawa niya? Eh, pwede ba natin mabuksan yung bank account? Pabuksan na yung bank account, di ba? Napakatagal naman buksan nun. Parang talagang walang itinatago. Parang wala talagang, alam mo yung pagdududang mangyari ang tao. Ganun lang naman yan eh. Ba, kung gusto nyo makita ang wallet ko, wala akong pera, oh. <laughs> Oh, di ba? Ganyan lang naman kadali. O, di na, let's go our ways na ulit. O, magpakasaya tayo sa buhay. At least, natapos yung pagdududa sa'yo. Ngayon, kung talagang wala ka namang itinatago ng yaman, di ba? Hindi ka naging corrupt, eh, napakadali naman gawin yun. <laughs> Di ba? O, so mga kaibigan, ito sana nakita nyo kung na yung bilyon-bilyon na pondo rin na alam niyo yun, na nagastos ni Digong sa kanyang, ayan oh, yung kanyang 24, 2016, 64 billion, 80 billion, 141 billion, ang laking pera niya, no? Hindi, palibasa nga 2019, oh, sinama ko yung 2020, 90 billion, 101 billion, 128 billion, mga kaibigan. So napakalaking pera din talaga nagugol ni Digong. Kaya ano, puro palpak din yung kanyang flood control. Kaya wag niyang sasabihin, wag niyang utusan yung kanyang mga tuta, yung mga trolls niya, kasi babalik sa kanya yan. Palpak din kasi yung kanyang flood control. Oh, diba? Eh ngayon, ewan ko kung sino may nagbubuking nito. Alam ko, wala pa ako nakikitang nag-share ng video na to eh. Oh, di ba? Kaya ano yan mga DDS, kayo ay magising, di ba? Corrupt din yung pangulo nyo. Marami din yung kapalpakan. Huwag niyong isipin nga yan ay perpekto, di ba? Na may wisdom. No. Walang wisdom yan si Digong. Magaling, meron niyang agimat na mangbudol. <laughs> So ayan ha, kitang-kita nyo ang kung magkano inabot ng flood control ni Digong. Kaya huwag niyong sisisihin si BBM na parang palpak yung mga ano niya, flood control. Ngayon actually, hindi na siya nag-flood control. Ano niya, binito na niya, hindi na niya sinign yung mga bill ng mga projects na flood control. Wala na, hindi na siya nagbigay ng pondo diyan. Oh. Kaya malabo. Actually parang ano lang, parang 500 billion yung naubos din ni BBM doon. 500 billion. Kaya hindi na siya nagsasign ngayon ng ano, mga flood projects. Kasi nga nakukurap eh. Oh. Kaya itong kay Digong na to, sigurado corruption din yan. <laughs> Oh. Kaya huwag niya sasabihin na zero corruption. Ako, malabong ano yan, malabong walang kakura-corruption yan, mga kaibigan. O dito lang po at sana eh, tayo'y nakapanood ulit ng isang ano, mag-comment kayo dyan mga kaibigan at kung ano, subscribe din ng konti po at para tayo'y lalong lumago at alam niyo yun, makapanood yung ibang DDS ng ating mga, maraming vlogger dyan na BBM din eh, maraming pro Duterte, di labanan na lang po tayo ng ebidensya, ng resibo. Diba? Tulad ni Attorney Claire, o ebidensyahan tayo, wag yung puro video-video lang ni Sara ebidensya <laughs> nyo. Hindi pwedeng ipakita sa korte yung natawang video ni Sara para ipaliwanag ang confidential funds. <laughs> Huwag kayong ano dyan, huwag kayong basta ganyan lang ebidensya ang gusto nyo. O, ebidensyahan tayo. O, maraming salamat sa inyo mga kaibigan. Ha. Sa susunod po ulit, tayo ay gagawa ulit ng isang mga pagre-research sa mga katauhan nitong si Duterte. Thank you po ulit. Maraming salamat. Subscribe po mga kaibigan. Thank you po, thank you.